Hello guys! So mao ni atong entry karon. Okay? Green nga saging. Tagnaan ninyo, hinog hilaw. Eh? <laughs> Ayaw react diya. <laughs> So, kung naingon mo hilaw, wrong. Hinog na. Okay? Oh. Hinog na. Oh, gikit-kit na na nako. Oh. Oh, nahurot na na. So, hinog na siya, guys. O nganong green man ni siya? Nga ang iyahang source ani kay yellow man. O nganong green man ni siya? Nganong green man ni ma? Mutan-aw, di mo tingog.
Ang green. Pamutan ang saging anong green na siya. Nga.
Di man nimo tubag. Naday ko'y guest diri, akong mama, og nangharos na siya kamunggay. So tara na siya. Kay among sudan karong gabi utan. Okay. Then nasad ko'y laing guest diri, akong papa nagkaon. Sige. Kamo guys, nganong green man ni siya, wala sa mi kahibaw, pero niingon ang Google guys nga kuan kuno kanang basin wala na initi or early or sayo nga gi pupo nya kuwang sa kainiton. Pero wa sad mi kahibaw, guys. Ula ni yellow sa kamera ra na. <laughs> Pero green na siya ha. Green na, green. Oh, green. Nya.
Yellow, yellow bitaw sila.
Green lagi na niya. Bulingot nagnaong kay syempre kamo bay pupuon limpyo di ay. Okay, so green na siya. Okay? Oh, green na gi sa mga genius din ha. Okay, pagsulti mo og nganong green na siya kay wa mi naswito. Okay, kana ra siya. Okay, bye.